Sabi nga, wala nang sasakit pa sa isang magulang na maglibing ng anak. Pero may isang ama sa Ilocos Sur na siya pa mismo ang gumawa ng ataul para sa dalawang bata niyang mga anak. Ito ang mga kabaong na ginawa ni Federico Pido. Pinagtagpi-tagpi itong plywood at iba pang materyales. Ginawa niya ito isang araw lang matapos masawi sa paglunod ang dalawa niyang mga anak. Sina Jodeline, pitong taong gulang, at Princess, limang taong gulang. Kwento ni Federico, April twenty-four nang masawi ang mga bata. Umalis daw sandali ang asawa niyang si Jovelyn habang tulog ang pito nilang supling. Pero pagbalik, wala na sina Jodeline at Princess.
Nung nangyari po yung insidente, nasa trabaho po ako. Yung misis ko, tinawagan po ako para umuwi. Tapos yung misis ko, tinanong kung nasan siya noon. Bumaba lang daw siya saglit sa may kapitbahay para magbalat ng ibebentang ulam.
Ang mga bata nalunod daw sa irrigation na nasa tapat mismo ng kanilang bahay. Hapon na nang makita si Princess sa Barangay Bulag, dalawang kilometro ang layo sa kanilang bahay. At si Jodeline sa Barangay Malingib na limang kilometro ang layo sa kanila.
Dali-dali po akong pumunta sa ospital para alamin ang totoo. Pagdating ko po ron, yung isa pong anak ko, uh, binobombahan. Tapos tinanong na ako ng doktor, sorry sir, uh, ginawa namin ang lahat, pero wala na talaga. After thirty minutes po, mayroon po ulit na dumating na ambulansya. Uh, pagbaba at pagbaba po, nakita ko yung anak ko na naman na isa.
Labis mang nagluluksa, kailangan pa rin nilang asikasuhin ang burol ng mga anak. Yun nga lang, kapos sila sa pera, kaya naisipan niyang siya na ang gagawa ng ataul. Tumulong naman sa kanya ang mga kapitbahay at mga barangay opisyal.
Ang materyales po na ginamit po dito ay yung plywood, tapos bisagra, stick wheel, tsaka mga pako po. Uh, pinagtagpi-tagpi po nila yung mga plywood na nilagari. Kaya nga po, nagtutulungan sila mga kalahating araw, mahigit pa po nilang binuo yung dalawang ataul po.
Nakaabot ang kwentong ito sa ilang individual, kaya nabigyan ng mas maayos na ataul ang mga bata. Ang pamilya nagpapasalamat, pero aminadong kailangan pa rin nila ng tulong.
Sana po eh, nakakarating ko itong panawagan kong to para yung iba pong kailangan kong ibang financial maidagdag po at nagma, nagpapasalamat po ko sa inyong lahat.
Ika nga ni Federico bilang magulang, napakasakit at nakakapanghina ang nangyari. Pero kahit sa huling pagkakataon, nais niyang mapakita ang pagmamahal sa dalawang anak. Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.